Toni Fowler, inulan ng reaksyon ang sinabi tungkol sa kasabihang "Money can't buy happiness"? Trending ngayon sa social media ang naging opinyon ng vlogger na si Toni Fowler tungkol sa kasabihang "Money can't buy happiness." Sa episode 24 ng YouTube reality show ng Torre Family na may titulong Money, naglabas ng saloobin si Toni tungkol sa kahalagahan ng pera sa buhay ng bawat tao. Sa naturang episode, ikinuwento ni Toni ang hirap na dinanas niya noong nagsisimula pa lang siya. Aniya, dati ay kinakailangan niyang magpalakas at maging sunod-sunuran sa mga naging boss niya dahil sa hirap ng buhay. Dito niya napagtanto na maraming problema sa buhay ang nag-uugat sa kawalan ng pera. Pahayag ni Toni, "Yes, totoo ang kasabihan nila na money is the root of evil. But money also makes our lives better and more happy. Isipin niyo kung walang money, hindi namin ma-experience na magbigay ng trabaho, magbigay ng bonus to make other people happy." Dagdag niya, sa kabila ng paniniwala ng ilan na maaaring maging masaya kahit walang pera, sinabi niyang mahalagang aminin ang realidad na lahat ng aspeto ng buhay, binata, dalaga o may pamilya man, ay nangangailangan ng pera. Sa prangka niyang pahayag, sinabi ni Toni, "Mas masaya ho ang may pera. Sabi nga nila 'di ba, yung asaran sa internet, money can't buy happiness. Salitaan yan ng mga mahihirap. Totoo. Naranasan ko kasi yung walang-wala, so medyo nagkaroon. Huwag na tayong plastic die. Ang saya-saya talaga pag maraming pera, 'di ba?" Maraming netizens ang nagbigay ng iba't ibang pananaw tungkol sa pahayag ni Toni. Isang netizen ang sumang-ayon sa kanya at nagsabi, "Para sa akin, money can buy happiness. Bilang mother, happiness natin maiprovide yung mga needs ng anak natin. Mabilihan sila ng maayos na damit at gamit. Paano natin ma-fulfill yung happiness na yun kung wala tayong pera?" May isa namang nagbigay ng balance na opinyon. "Naku po, oo, salitaan ng mahihirap yan. Pero kung ako man ay yumaman, sasabihin ko pa din yan. Hindi ako magpaka-plastic. Yes, masaya magkapera pero yung happiness, hindi naman lahat tungkol sa pera eh. Yung simpleng salo-salo kasama ang pamilya, simpleng gala kasama sila, magkaroon ng oras para sa pamilya, yun ang true happiness na sinasabi. Ikaw naman nagkapera lang, eh sasabihin mo nang wag magpaka-plastic. Though masaya naman talaga magkaroon ng pera, pero dapat wag kalimutan ang pamilya. Ganon." Bagamat marami ang sumasang-ayon na mas masaya ang buhay kapag may pera, may iba rin na naniniwalang may mga bagay na hindi nabibili ng salapi tulad ng oras at pagmamahal mula sa pamilya. Sa usaping ito, agree ka ba sa naging opinyon ni Toni Fowler? Bakit o bakit hindi?